Mga Dabarkads sa studio, gulat na gulat, nang bumisita siya sa Eat Bulaga studio. Sino kaya ito? PBBM, muling binati ng mga Dabarkads, live sa Eat Bulaga. Muli ngang binati ng mga Dabarkads si President Bongbong Marcos, ngayong birthday nito, Biyernes September 13, 2024. Na nangyari nga, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan, ay ang segment na kalimitang nangyayari din ang ibang pagbati o pa-birthday greet ng mga Dabarkads, kagaya kay Alden noon, at maging kay Marian Rivera. Na mga napag-usapan na rin natin. Dito nga, ay binati ni Tito Sen si President Ferdinand Marcos Jr., o PBBM, ngayong birthday nga nito, live sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay bumati na rin ang mga Dabarkads dito, Team Studio man o maging ang Team Barangay. At ganun na rin nga ang mga singing queens. Na matatandaang, hindi naman ito ang unang beses na binati ng mga Dabarkads si PBBM, dahil noong nakaraang taon lang 2023, ay matatandaang binati na rin ng mga Dabarkads si PBBM noon, na kung saan ay matatandaan pa ngang nabanggit pa nga dito ni Tito Sen, na nagkaharap ng personal si Mayor Jose at PBBM, at tinawag pa ngang mayor ang ating Dabarkads na si Jose Manalo. Na ikinatuwa pa nga noon ni Mayor Jose, na tinawag pa nga nitong isang karangalan na nakilala siya ni PBBM, at tinawag ding mayor. Pero, talaga namang nagulat nga ang mga Dabarkads, ganun na rin nga ang mga nagulat at natawa na lang na mga manunood at mga netizens, nang mabanggit ni Tito Sen, kung bakit daw nasa audience ang isa nilang bisita, na ang alam daw niya ay bawal itong lumabas. Nangyari nga yan, sa segment pa rin na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan, ay pagkatapos na bumati ni Tito Sen sa isa pa nilang bisita na nasa audience, ay may itinuro nga ito sa audience pa rin, na ang alam daw niya ay bawal lumabas, na hindi pa man nga nababanggit ni Tito Sen kung sino ito, ay nakilala naman agad ng mga manunood at mga netizens, kung sino ang tinutukoy dito ni Tito Sen, matapos na maipakita at ma-focus na nga ito sa kamera. Kaya naman, ay matapos na mai-focus nga sa kamera kung sino ang tinutukoy dito ni Tito Sen, ay talaga namang iba't ibang reaksyon nga ang mababasa sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, nang makita nga ang tila ka-look-alike ng dating Bamban Mayor na si Alice Guo.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pinagawa pa nga ni Bossing ang isang post na nag-viral, na kilalang ginawa din ni Alice, pero medyo iba nga lang ito ng konti. Pero talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan pa rin naman ng mga manunood at mga netizens, dahil alam na nga kaagad ang tungkol dito. Hindi lang yan, dahil makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Maine, na tila nagulat din nga dito. Matapos na makita ang tinutukoy ni Tito Sen sa audience. Ganon din naman ang naging reaksyon ng mga Dabarkads sa barangay. Dagdag pa nga ni Alan, na Dabarkads daw kasi ito, kaya bumisita sa Eat Bulaga. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil makikita pa nga ito, na nag-e-enjoy na sumasayaw sa music sa segment na Sugod Bahay. At sumasabay din sa campaign jingle ni Mayor Jose Manalo. Samantala, narito naman ang iba pang naging reaksyon ng mga netizens na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong Biyernes September 13. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?